Hey, what up?
Yo, what up, boy? May tanong ako sa iyong malupit. May asking kasi, kung magkakaroon ka ng misyon, man, diba, masubukan mong, syempre, sa buhay, di natin alam kung paano natin. I mean, in the short, Koy, sa, magsasacrifice ka ba nung pangarap mo para makamit mo yung mga gusto mo? O tutuloy mo yon? <laughs> In college, man, ganun.
Ang, ang, ang pinakatanong ay ano?
Yung ano, Koy, sasakripisyo mo ba yung pag-aaral mo para sa pangarap mo, itutuloy mo yun? Kasi hassle sa oras, di ba?
Ang pangarap mo ay ano?
Ano, Koy?
Ha?
Ano, Koy? Ano yung tanong mo?
Anong gusto mong mangyari?
Oo, ano na nga mismo.
<laughs>